Hello guys! Kumusta kayo dyan? I-update ko lang po yung bagong gawa ng, hindi naman bago. Nag-extend lang po ako para medyo maaliwalas yung pwesto natin ng Bob's Variety Store. Yan, ganyan na siya. May extend lang para medyo malamig-lamig siya.
Bo, bo, bo. Hello guys. Wala pa akong ligo guys.
Malamig-lamig siya. Yan. Ayan yung store natin. Update lang po ako. Kahit papaano po unti-unti may nagagawa. Ang maliit naming tindahan para hindi po mabasa yung mga bumibili. Yan po, Bob's Variety Store. Ayan po, doon po sa likod ang dining, ano, pwedeng kumain po doon. Ayan po, kita niyo. Ayan, lamesa. Ayan po siya guys. Yan, update lang natin. Ayan, para medyo malamig. Ayan. Ayan po, gawa sa anahaw, kawayan. Yan, para medyo malamig-lamig yan. Kita niyo po yung pintuan. Ayan, yan yung Bob's Variety Store. Liit lang po ang aming tindahan. Yan yung harap ng school. Na-update ko lang po. Konti lang naman yung na-extend. Para lang hindi mabasa yung bumibili. At hindi rin mainit sobra pag tanghali or ano, mainit po kasi. Kaya yan, nagpagawa kami ng ano ng anahaw at binalutan siya. Binalutan ng ayan po. Highway po kasi yung daanan na yan sa harap ng school. Kung kita niyo yan, harapan ng school. Ayan, pinapakita ko lang po. Ayan, dati dito nababasa, ngayon hindi na. Pag may bibili, hindi na siya mabasa. Yan, kasi gagawa kami ng barbecue dyan. Kaya nagpa-extend ako ng yero. Ayan, nabalot siya guys. Yero naman, yero pa rin. Kaya lang baka pagdating ng araw, gawin na lang namin siyang anahaw. Kasi mainit. Mas parang mas malamig siya pag mas malamig siya sa anahaw. Ayan, maliwalas yan. Welcome to Bob's.
Ayan.
Post na naman dyan, oh.
Ayan po siya guys. Tapos sa likod, magpapagawa po kami ng kulungan ng pato. Kaya maliit lang po ang tindahan. Pakita ko lang po. Yan, lagayan namin na hindi siya kita. Ayan. Buti na lang nakapagpatayo na sila ng poste. Kasi nagpapalaki na ng tubig.
Yung pato di malapit napag yung pato yun, no?
Naghahanda na naman ng taniman ng palay. Ayan.
Si Bibi.
May net.
Brilya. Pat ni Kapitan?
Ayan. Lagay kami ng patuhan dyan.
Tayo kay Manong Erning na mga pato yun, balat.
Ayan. Ayan siya. Abot ang tubig doon. Ayan, yan yung likod namin. Sabi naman, hindi naman daw mangangamoy. Ayan, tataas na ang tubig dito sa irigasyon kasi naghahanda na ng taniman.
Pahira ko yung Yan, dito.
Ayan.
Antin mo, kay Eric.
Ah.
Antin mo kay Eric.
Ayan. Pag dito maano. Tapos yun nga yun po, napakita ko sa inyo yung tindahan.
Wala, tigitunan yun.
Yung nagawa. Nagbabalot kasi ako ng isa na nagpahinga lang ako. Para ipakita ko po yung kubo. Yan ang dining. Salamat sa Diyos at paunti-unti luman na extend extend para lang hindi mainit yung mga kakain sa atin. Yun, talagang mainit dati, da, mainit din dati. Ngayon may extension na, pero paunti-unti lang po guys, sa awa ng Diyos. Yan, may na, na konti-konti lang, paunti-unti lang. Ayan po. Thank you po sa mga blessings at sa mga sa ano kumakain sa uh, tumatangkilik sa amin, bumibili at sa ng aming paninda. Ayan po. Bye guys. Thank you for watching. Please like and subscribe. Have a wonderful day. Pag inaalagaan ko yung nanay ko, siyempre, tapos na, tapos na ko na siyang napaliguan. Take charge na si Tatang pag doon. Tapos dito naman, pupunta na po ako dito sa store. Ako lang po nagpapaligo at nagpapakain, nire-ready ko na. Tapos tanghali, si Tatang na.
Sana po ay mahaba pa po ang buhay nila para yan. Pero yan po, yung nag, nag, nagtitinda ng konti. Ayan po, ayan tindahan namin. Ang aming munting tindahan. Bye guys, thank you. God bless.